Hindi na kami kainan dun eh.
Hi guys, akyatin natin itong bahay ni Kuya. Ni Kuya Mayong na third floor. Hanggang third floor siya. Hindi pa lang siya tapos. Ginagawan pa lang siya. Oh, ay. May isang kwarto. Ah. Abay, maraming kwarto. Oh. Pa third floor tayo. Third floor po.
Yung dati ko yun, ay Kuya Doming.
Ah, maliit lang eh. Parang maliit lang eh. Ito ba yung third floor? Ay. Ay, uy, ginoo. Nasa rooftop. Ah, may ginagawa siya. Hello! Hi! Ay, yun pala oh. Guys, dito po ito sa Villa Adelaida. Lote lang daw po dito ang binibili. Dati ang presyo daw, thirty-six square meter is one hundred twenty thousand. Dati yun, dati.
Nineteen!
So, ito siya.
Ate nineteen! Ate nineteen!
Hmm. Ang dumi. Oo nga. Ang dumi ng ano nung van, oh. Ng bubong.
Umakyat na ako. Sa terrace.
Ate eighteen!
Doon maganda mag-inom, mahangin.
Si Ate eighteen na saan?
Ito, ito yung ano nila, rooftop nila, oh. Ay, ito naman yung, ah! Yan yung likod niya, oh. Ganda. Guys, gus-, kung gusto niyo po magkaroon ng bahay dito sa Lucena City, oh. Siya po yung may-ari ng bahay na to, oh. Hello, Kuya Mayong. Andine, sa taas. <laughs> Siya po yung may-ari ng bahay na to. Ay! <laughs> Sila yung <laughs> galing ka. Oh, ito po.
Pa!
Galing kami sa Mayaw, dumiretso kami dito sa... Ano ang lugar to, Kuya? Lucena.
Nasa ano sa T V Ma?
Oo, ano ang lugar to, Ate Arlene?
Sa Landing, Barangay Landing, Lucena City.
Oh, Barangay Landing, Lucena. Uh, Barangay Landing, Lucena City. Oh, di ba? Okay. Ang ganda dito, oh.
Sel!
Oy.
Sel! Andito ang vlogger. Halika karon, mapresko.
Welcome nga. Welcome nga daw ay hindi naman kanya yan.
<laughs>
<laughs> <laughs> Sa mga gusto po mag-inquire ng buhangin, yan, yan po siya, yan. Oh, dito po sa Barangay Landing, oh, di ba? Oh, yan, oh. Iba't ibang uri ng buhangin, oh.
Papresko doon sa first floor, ano?
Daming buhangin.
Oh, ang dami. Diba? Barangay Landing, Lucena City. Hindi pa lang tapos ang bahay ni Kuya Mayong kasi parang bagong bili pa lang niya itong lote na to. Pero pinagawa niya po ng third floor. Siya. Bababa na po tayo, guys. Parang, parang maliit lang yung hagdanan nila. Hindi pwede ito yung sobrang taba. Maliit lang yung hagdanan niya, oh. Ay. Ala. Ay. Ah. Ito yung, dito tayo sa second floor. Oh, second floor. Second floor tayo. Oh. Ang hangin. Ang sarap dito, ang hangin. Hello, guys. Mm-hmm. Second floor niya to. Bababa na tayo sa first floor.
Ay, Charlie, igib ka na muna, Charlie. Charlie. Dito. Igib, igib ka na muna.
Ah, ay.
Ay, meron pa ba doon tubigan? Oo.
Okay.
Igibin mo muna yan, bago tumakbo.
Hi. Hi, everyone. Hello. Ito yung, ito, ito po yung magkapatid ng may-ari na rin, di ba?
Ito na naman po ito.
<laughs> Siya yung may-ari ng resort doon sa pinuntahan namin kanina at ito naman po yung may-ari ng kapatid. O, kapatid, mayaman talaga sila. O, diba?
Yun lang.
Oh. Na, siya naman po yung kapatid ng may-ari. Hindi pa lang tapos.
Kaya ito naman po tayo sa barangay Landing.
Landing. Oh,